Okay, magandang umaga, Pilipinas. Ito yung pinakauna ko na vlog dito po sa aking bagong channel, ang FLB Adventure. Naisipan ko ito na gawin dahil sa marami pa akong pinupuntahang mga lugar na gusto ko din makita ninyo. Kaya ito yung pinakauna kong vlog. Sana subaybayan po ninyo. Isa po akong guro sa high school. Isa din akong professor ng kolehiyo, mga kolehiyo. At meron akong Doctor of Philosophy. Ang hilig ko po talaga ay magliwaliw, kagaya nga po ng aking naging pamagat ng aking pong vlog ay FLB Adventure. Ibig sabihin ay pinagsama ko po yung adventure at saka yung tour. Kaya mapapanood po ninyo ako at sasabihin ko sa inyo ang lahat ng mga mapapansin ko dahil isa po akong anthropologist. Gusto ko po na i-cover ang ukol po sa mga tribo, kultura, kasaysayan, lifestyle o kabuhayan ng ating mga kababayan. Kaya sa bawat labas ko po ang aking gagamitin ko po para lahat po kayo ay makausap ko, gagamitin ko po yung Pilipinas. Kaya pagka sinabi ko na Good morning Pilipinas o magandang umaga, o magandang hapon Pilipinas, nangangahulugan ang kinakausap ko ay ang mga mamamayan po ng Pilipinas. Kaya ang gagamitin ko din po na pagsasalita ay gagamit po ako ng first person singular. Gagamitin ko po yun dahil sa ako mismo ang magsasalita. Kaya lahat po ng aking mga mapapansin, lahat po ng aking mga gusto o nais na ipaalam, ipakita po sa inyo, yun po ang mga gagamitin ko. Parang sarili ko ang kinakausap ko. Katulad po sa ngayon, sisimulan ko po. Ang aking topic sa ngayon ay tungkol sa kawayan. Alam ba ninyo ang kawayan ay pwedeng bumuhay? Ibig sabihin, kawayan, pwedeng bumuhay ng patay. Mamaya ikukwento ko po sa inyo kung bakit ang kawayan ay maaring makabuhay ng patay. Sa ngayon po, nandito ako sa Kidapawan. Nandito ako sa isa sa mga ilog ng Kidapawan. Ito po yung Mateo River. Kung napansin niyo yung nasa aking likuran. Magandang lugar po ito. Hindi nga lang po nadadayo pa ng iba, pero napakaganda po ng setting ng nature o ng kalikasan. Dahil sa maliban po sa malawak ang pampang, dumadaloy po ang masaganang tubig na bababa po doon sa Pulangi River. Kaya kung mapapansin natin, lahat po ng mga pumupunta rito ay naglalaba at pagkatapos salukan din po ng tubig na ginagamit po nila para po sa kanilang mga tahanan. At ang isa pa sa mga dapat malaman po ng aking mga viewers, kung sakaling meron man po, at alam ko naman susuportahan po ninyo ito, Lahat po ng pwede nating puntahan, halimbawa po ay mga kalikasan, maaari nating ikwento, pagkwentuhan po natin yan at pagkatapos kung meron po kayo mga suggestions na pwede po ninyong sabihin sa akin, mag-comment lang po kayo para kung sakali man at meron pong available na panahon para po sa ating video, gagawin po natin yan. Sige, puntahan po natin yung pong isa po nating kakilala na nag-germinate po ng kawayan. Mamaya ay kakausapin po natin siya. Apo!
Opo.
Karon! Yeah, kumusta?
Okay lang po. Magandang umaga po.
Magandang umaga din. Magpapaturo sana kami para doon sa mga viewers natin. Papaturo ako ng kung paano mag-germinate ng kawayan.
O yan.
Pwede ba ninyo kami maturuan?
O, sige po, punta po na.
Sige, yan po si Ka Ronnie Amsula. At sa ngayon siya po ang magbibigay po sa atin ng mga kaalaman tungkol po sa pag-germinate po ng kawayan. Ito na po, Ka Ronnie.
Kawayan.
Ang kawayan kasi isa sa mga sinasabi nila na napakaraming gamit.
Oo, magamit.
Pero papaano ba ang proseso ng pag-germinate ng kawayan? Pwede ba ninyo kami maturuan?
Ito po, madam. Sige po, ito po.
Ah, sige. Oo.
Galing po ito sa sanga.
Oo.
Tapos, kinakater namin tong kwan niya po, yung taas niya po, para maging ganito po.
Oo. Oo.
Para ito po yung gamot niya.
Oo.
Katapos namin pinutol po yung sanga, nagbaging muna kami bago ipapasok po ito.
Oo.
Ito po yung paraan para mabuhay po yung giant bamboo natin.
Oo.
Aayusin lang po yung pag-germination, lalagyan lang po ng lupa. Ito po.
Bali, yung size ka, Ronnie, papaano ba natin malalaman yung laki ng cellophane na gagamitin para po dun sa bagong tanim na kawayan?
Pwede po natin gamitin yung pong 6x8 na silupin, ganito, at saka 6x10 na silupin, pwede po ito gamitin.
Oo. Oo.
Parang komportable na po ito sa kanila.
Mm.
Ito po yung paano pag-germinate ng kuwan, yung giant bamboo, ito po. Lalagyan lang po ng lupa.
Oo.
After 1 week na po siya, ganito na po yung resulta niya po.
Mm.
Ito na.
Ah, okay. Meron na siyang, ano yan, tubo.
Oo, meron na po siyang tubo.
Oo. Pero pwede na po ba yung itanim?
Parang sanga na. Yes po, ready to planting na po siya.
Ready for planting na po yan?
Oo. Ready to planting materials na po ito.
Ah, okay. So, yan po ang paraan po ng pag-germinate po ng kawayan. At mamaya po, marahil siguro Karunay, puntahan natin yung mga kawayan dyan sa may likod ninyo para malaman natin kung ang kawayan ba ay pwedeng itanim na nagkakadikit-dikit.
Sige po, pwede.
Ano ba tamang size o tamang gap ng mga kawayan?
Size po para sa...
So, yung pinakauna po kasi, Karuni, ang gusto ko kasing malaman, gusto malaman ng ating mga viewers na pagka halimbawa kawayan, magtatanim ka, kahit saan ba na lugar pwede ka magtanim ng kawayan?
Oo. O pwede, kahit saan po. Pwede ito sa may sapa, pwede din sa mga Mabundok na lugar, pwede din ito sa patag.
Oo. Oo.
Kahit saan po ito itanim, mabubuhay po ito lahat.
So pwede pala kahit anong klase lupa.
O kahit anong klaseng lupa.
Yung sinasabi po nila na, oo.
Pwede din ito mabato na lupa, pwede din po yun itanim.
Yung sinasabi po nila na pagkahalimbawa ang kawayan daw po ay maitatanim po doon sa mga tigang na lupa. Yung po bang parang ano siya, parang buhangin? Kasi ang sabi po nila doon, patay na lupa.
Parang dry na po siya. O, patay na lupa.
Pwede ba na tamnan ng kawayan yon? At ano mangyayari pagka halimbawa nagtanim tayo ng kawayan doon?
O, pwede.
Ano mangyayari sa lupa? Mabubuhay ba?
Yes, mabubuhay po ulit yun.
Ah, ganun.
Oo.
Kaya tama pala yung sinasabi nila yung kawayan ay pwedeng bumuhay ng patay.
Oo.
Pero hindi tao na patay, kundi lupa na patay.
Lupa na patay.
Kaya tama po yung mga sapantaha po natin na ang kawayan po ay pwedeng bumuhay ng patay. Pero hindi po tao, hindi po hayop ang pwedeng buhayin, kundi yung lupa na tiwangwang, pagka tinamnan ng lupa, magiging mataba, mabubuhay po yung lupa.
Yung lupa na. Opo. Opo.
Pwede ba, Karuni, puntahan natin yung mga kawayan na alam mo kung saan banda yon?
O, pwede. Sige po, ipakita po natin yung mga kawayan na tinanim namin doon.
Sige, samahan po ninyo kami. Pupuntahan po namin ni Karuni yung mga kawayan po na nakatanim para malaman po ninyo, magkaroon po tayo ng ideya na ang kawayan ay pwede po natin itanim kahit na sa mga bakuran po, no?
Opo, opo.
Okay. Kaya sa ngayon po, nakikita po ninyo sa inyong telescreen, ito na po yung mga kawayan na sinadya po natin para may kwento po namin sa inyo kung gaano po ba kalalaki ang mga kawayang ito. At mamaya po ay ikukwento po sa atin ni Karuni kung ilang metro ba ang pwede natin gamitin o yung distansya po ng kawayan na mapagtatamnan po natin. Kaya ito po yung pataniman po ng kawayan. Yan. Kaya pag kami may ano po kayo, may mga lupa po kayo na ganito kalawak o sabihin po natin na kahit na kalahating ektarya lang kung puno-puno ng kawayan, maaari po natin itong magamit para po sa pagpapagawa po ng mga bahay kubo at mamaya pupuntahan po natin yung mga bahay kubo. Sa ngayon po ay ating kakausapin si Karuni kung ano po ang kanyang masasabi tungkol po sa pagpapatubo ng kawayan. Karuni, paano ba natin patutubuin ito mga kawayan?
Ito po, madali lang po ito patubuin ng kawayan. Pag ang distansya ng pagtanim niya po is 4 meters.
Oo.
Bali, kalahating ektarya po ito. Nasa 150 pieces na kawayan po ang tinanim po dito.
Mga ilang buwan po yan, mula po doon sa pagtatanim, pagka itinanim na po, ilang buwan bago po i-harvest para gamitin po ng mga kababayan po natin sa pagpapatayo o paggamit po nila sa kanilang mga bahay?
Buwan po, 3 buwan po bago harvestin po ito. 3 buwan. Depende na po sa gaano kalaki po yung kawayan na kung gulang na po or hindi po makuan ba. Depende po.
Anong klaseng kawayan ito, Karuni?
Yan po ay bayog.
Ah, bayog ito.
Bayog na kawayan, yung ginagawang kubo po.
Oo. So, kahit anong klaseng furniture, no? Pwede ang kawayan?
Oh, pwede. Oh, pwede. Pwede sa kawayan.
Oo. Tsaka, papaano ba nila binabaluktot? Halimbawa, doon sa mga gumagawa ng mga sopa, mga katre, at pagkatapos mga ano, Karuni?
Doon sa mga payag-payag o mga bahay kubo.
Opo.
So ito yung ginagamit nila.
Ito lang ginagamit nila po, yung bayog na kawayan po.
Okay. Kaya nakikita po ninyo sa inyong telescreen, ito po yung mga kawayan at mamaya ay dadayuhin po natin yung po mga gumagawa ng bahay kubo para papaano ba nila ginagawa at ano ang gamit ng kawayan. Ngayon, Karuni, sinasabi nila na ang kawayan daw ay bumubuhay ng patay. Paki-explain mo nga, pakipaliwanag nga ninyo sa amin. Katulad ng lupang ginagamit nila karon. Papaano yan? Halimbawa ito.
Ito po.
Oh, so kahit na mabuhangin, kahit mabuhangin.
O kahit mga buhangin po yung itanim ninyo, mabubuhay po yan.
Oh, oo.
Kahit dry po yung lupa, mabubuhay po yan. Depende na po yan sa, pwede po yan sa mga mabato na lugar. Mabubuhay po yung kawayan na itatanim.
Oh, at saka ano mangyayari doon sa patay na lupa?
Yung patay na lupa, eh, muling mabubuhay po.
Oo, at saka ano ikinaganda, Karuni, doon sa mga ugat ng kawayan? Pwede ba siya makapigil ng pagbaha? Pwede ba makapigil ng erosion? Ano masasabi ninyo?
Yes po. Dip sa pag-landslide po, ito po yung gamot niya, eh, parang kuwan ba, nang marami na po siyang naka-recover sa ilalim po. Hindi na po ma-landslide, hindi na po magbaha-baha.
Okay, maraming salamat, Karuni. Siguro sa mga susunod na panahon ay kakausapin namin kayo. Si Karuni Amsula po ay may nursery po kayo, hindi po ba?
Yes po, nursery po.
Kaya pagka sa susunod po, kung halimbawa may mga itatanong po tayo tungkol po doon sa iba't ibang klase ng kahoy, ay pwede po natin siyang kapanayamin para lumawak po yung ating kaalaman tungkol po sa pagtatanim ng kawayan at maging ng iba't ibang klase ng prutas o puno ng prutas.
Opo. Opo.
So yan po si Karuni Amsula. Ngayon, pupuntahan po natin, no? Pupuntahan po natin ang gumagawa po ng iba't ibang bahay kubo na ang gamit po nila ay kawayan. Kaya pasilip pa muna, nakita po ninyo yung mga kawayan, malaking pakinabang ang makukuha po natin sa kawayan. Okay, maraming salamat, Karuni.
Sige po, maraming salamat po sa pagbisita po.
So yan po si Karuni, siya po ating nakapanayam. Ngayon ay pupuntahan po natin yung isang dako na kung saan ay gumagawa po ng mga bahay kubo para malaman po natin papaano ba ginagawa ang bahay kubo o yung mga tinatawag na payag-payag na ating mga kababayan, mga Ilonggo. Payag-payag, bisitahin po natin. Magantay po kayo, pupuntahan po natin. Okay, sa ngayon po ay nandito na po tayo sa paggawaan po ng mga bahay kubo, mga sala sets na yari po sa kawayan. Ito po yung kanilang finished product. Mamaya po ay atin pong kakapanayamin yung po mga gumagawa po ng kawayan. Kaya sa ngayon ay susubaybayan po ninyo, katulad po ng mga sinabi po namin sa inyo kanina, mula po doon sa pagtatanim ng kawayan, dito po sa tinatawag po natin na finished product, atin pong aalamin kung paano po ba nila ginagawa ang ganitong klaseng bahay kubo na isa po sa mga itinatangi dito po sa Kidapawan City. Kaya atin pong kakapanayamin, samahan po ninyo kami, kakapanayamin po natin kung sino-sino po yung mga gumagawa nito pong kawayan. Ito po yung aktual na gumagawa po ng bahay kubo at maging ng mga sala sets. Payong aga, bro!
Sir,
Sa'yo mong ginahimo.
sa ano sir, mga salasit.
Na papaano paghimo sa sala set? Gikan dito sa ano, gikan dito sa may punuan sa kawayan, pagkatapos ay dinadala nyo rito. Kaya pagkahuman, ano ang first na proseso para sa paghimo sa bahay kubo o kanang sala sets ninyo?
Ang una, sir, yung sa kubo, yung ano, yung haligi niya.
Haligi.
O, yung pagkatapos yung ano, yung mga brace, yung lagyan ng ano, atip, yung mga ano ganyan yung mga busi, sir.
Ah, okay. Oo. Oo. Yep. Ang simula, pumipili ka ng kawayan, pagkatapos sa pagpili mo ng kawayan, saka didiretso. Isa-isa sa mga proseso. Halimbawa sa unang proseso, kumuha ka ng kawayan, pagkatapos ano susunod? Pagkakuha mo ng kawayan, saka didiretso. Anong sunod na gagawin mo? Isa imong sunod na himuon.
Ano, sir, yung tanggalan ng buko, sir.
Ah, sige, pagkatapos.
Tapos pagtanggal ng buko, doon magano, makaano, linisan mo naman.
Sige, Dabi. Sige, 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 sige.
Ano, ganito, sir, oh.
So pagkaputol po ng kahoy, pagkaputol po ng kawayan, didiretso po, ano tawag sana? Lagis?
Linisan, sir, linisan.
Sige, sige daw, ipakita mo sa ating mga viewers kung paano ginagawa yung paglagis ng kawayan. Pagkatapos po na maputol, makapili po na ng mga kawayan, kanilang kikiskisin ito para mapakinis po nila. And then,
Para malagyan ng ano, design, yung ganyan ano pag-design ng ano, yung
makagawa ka ng design. Pagkahuman bro, pagkatapos ng lagis o pagpapakinis sa kawayan, ano sunod na gagawin?
ano, ng lagyan mo ng butas para malagyan ng ano ng salog.
Sige, pagkatapos po doon sa pagpapakinis po nila ng kawayan, ano sunod, bro?
Lagyan mo ng ano, lagyan ng bolt. Lagyan ng bolt, sir.
Bolt. Pagkatapos na malagyan ng bolt,
Lagyan ng nut at washer, sir.
ibig sabihin yan, pagkahalimbawa, matibay na pagkakabuo, pagkakagawa ng upuan.
Oh, papagawa, sir.
Pagkatapos mo na mailagay ang mga bolt, anong sunod na gagawin?
Lagyan ng ano, sir, salog.
Ah, ito na yung mga ano mo, ito na yung mga ginagawa mo.
Salog, oh, dingding.
So pagkatapos na malagyan mo ng dingding, ano ang kasunod?
Oh, dingding. Design, design, sir, ganyan.
Ah, ito na yung design niya.
Design.
Kaya pagka halimbawa, yung proseso ginagawa natin, pagkatapos na magawa ninyo, mabarinahan ninyo, malagyan ninyo ng bolt, ito na yung itsura niya.
Oh, mabuo, ano na, buo na siya. Oh.
Yan, pagkatapos niyan, ano sunod?
Yun na, sir, yung
Okay, ganyan po ang proseso mula po doon sa pagputol ng kawayan hanggang doon sa pagpapakinis, hanggang sa paglalagay ng bolt, bro.
varnish o bolt,
Paglalagay ng bolt, at pagkatapos ay maglalagay ka ng design.
design. Pag tapos yung ano, varnish na, pin.
Then pagkatapos po na mailagay, batay po doon sa mga nakapareha po natin, pagkatapos po nito, nakapag-design na po sila, didiretso po ito sa pagpapakintab, ginagamit.
Ano ba na?
So ginagamit ninyo?
Varnish natural na taga-carbon.
Varnish, natural ang ginagamit nila. So yan po ang proseso ng paggawa, pagbuo ng mga upuan na yari po sa kawayan. Ngayon, nalaman na po natin yung proseso po ng paggawa ng mga upuan, ng katre. Magkano ito, bro?
2.5.
2.5? Yung ano mo, yung sala set?
Ano na sir? 4.5.
4.5?
Oh.
Saan ba ninyo binibinta ito? Kinukuha lang ng mga customer ninyo?
Mga customer.
Eh, yung payag, katong payag.
Yung kaya 25.
Kano? Ito?
Malapit lang.
Ah.
Dito lang sa Kidapawan area, free delivery na.
Oo.
Kung pag malayo, mag-additional lang kami ng konti lang.
Okay, ito na yung finished product ninyo. So lahat ito yari sa, wala kayong ginamit na pako, puro bolt.
Bolt. Oh, bolt saka Nika.
Magkano ito? Magkano? Magkano?
25K.
So ito po yung kanilang ipinagmamalaki po rito sa Binoligan. Binoligan ba ito, brother? Binoligan. Yan po. Kaya ang kawayan po ay isa sa mga traditional na gamit para po sa pagbuo ng bahay kubo.
Oh.
Ang ikinaganda po ng mga disenyo po ng mga bahay kubo rito ay hindi po siya basta-basta masisira. Anong ginamit niyo bro na ano nito, atip?
Di pa. Galing Digos.
Galing sa Digos?
Oh.
Okay, so nakita po ninyo sa inyong telescreen, ito na po yung finished product ng kawayan. Kaya napakarami pong mga gamit ang ating mga kawayan. Pwedeng gamitin para po sa pagbakod, pwede po sa lahat ng uri ng furnitures. Kagaya po na ating mga nakikita sa ngayon.
Malaki, malaki ito, sir.
Ha?
Malaki ito na kubo.
Oo, 25,000. Kagaya po na mga ikinukwento po namin sa inyo, mula pa po nung una nating pagbibigay po ng mga impormasyon ukol po sa kawayan, ito na nga po yung ating po mga pinagmamalaking bahay kubo. Dito lamang po sa Kidapawan City. At sa inyo po lahat, may mga pagkakataon pa po na ating pong bibigyang pansin ang ukol po sa ating po mga pangkabuhayan, ay patuloy po natin isa sa katuparan ang ukol po sa pagbibigay ng panahon para po sa pangkabuhayan ng ating mga kababayan. Magandang umaga, Pilipinas!